Bakit ka nag-video? Ayop ka?
Ligaya na ba sa'yo?
Roy, Roy.
Guys, guys, may naghuhugas. Guguluhin lang natin. Kasi nung isang araw nakita ko, ang saya-saya na yung may kausap eh. <laughs>
Bakit?
So, anong ginagawa mo?
Naghuhugas ako!
Ha? Anong ginagawa mo?
Naghuhugas!
Ikaw ba yan?
Oo! Ba't ka nag-video? Ayop ka?
Hindi nga. Ba oh, ba- bakit ka naghuhugas?
Ako eh, kasi, ano yun? Tawag ng gawain bahay.
Gawain bahay. Ba't ka nagtatago sa camera?
Kasi, huwag mo makita!
Ba't ka nagtatago sa camera?
Wala!
Sipag natin ngayon ah. Ah. Ngayon nagpapa... Ligaya na ba sa'yo?
Inspired lang, boss. Kaya naghuhugas ng plato.
Kasi, kasi nung ano, nung, nung broken ka, hindi ka naman naghuhugas.
Uy!
Lagi ka lang nasa kwarto.
Hindi ako lalabas.
Mukmuk ka. Tapos, tahimik ka pa, tulala ka pa.
Gago, mukmuk daw.
Ba't ngayon naghuhugas ka na?
Hindi. Inspired lang, boss. Kaya...
Yeah. Pwede ba malaman kung sino yan nagpapaligaya sa'yo?
Ay, hindi mo na tayo magne-name drop dyan, boss. Baka ma-evil eye eh. Delikado.
So, akala mo talaga may ano, no, may, may forever.
Ah,
Ah.
hindi ko naman sinabing meron, pero kung if, if ako ang tatanungin, para sa akin, meron naman, meron naman yan.
Paano mo nasabi na meron forever?
Mararamdaman mo naman yun eh. Yung betlog nga ng mga lalaki, di mapaghiwalay eh.
Eto, naramdaman mo ba?
Ah, aray ko.
<laughs> Naramdaman mo ba?
Sorry. Oo.
Ah. Oo. Ganto lang yan eh.
Oh.
Noong una, di ba, ang lungkot-lungkot mo.
Hmm.
Anong dahilan nun? Kasi di ba, niloko ka, pinaasa ka, kaya na broken-broken ka.
Oh, broken ako. Oo. Eh, hindi ako pinili.
Tapos ngayon, mag-aano ka na naman.
<laughs>
Maghahanap ka na naman. O may nahanap ka na naman.
Hindi. Friends lang yun.
Oh, friends. So, so sino ba to?
Friends lang yun na...
Sino, taga saan ba to?
Eh, dyan lang, sa tabi-tabi.
Pwede bang malaman kung anong pangalan nun?
Ay, hindi tayo mag-name drop dyan. Sabihin ko, mabulong ko na lang sa'yo.
Ah, sige nga. What?
Roy, Roy.
Ayop to.
So, ano ka na yan? Happy ka na, happy.
Siyempre naman.
Ha?
Bukod sa masaya ako, eh, masaya na talaga ako.
Gano, gano, gano ka kasaya?
Sobrang saya!
Patingin nga ako nito.
Ay, gogo!
Kung masaya ka na, di ba? Hindi ka na malulungkot niyan.
Ayop to.
Um, ah.
Sinabunan ako sa mukha mo, putik.
Kasi masaya ka na eh.
Mukha ba akong plato? Ayop to.
So, ganito lang papayo ko sa'yo ha.
Ah.
Kapag pinaiyak ka ulit, kapag pinaasa ka ulit, wag na wag ka nang lalapit sa akin.
Mm. Ah. <laughs>
Ha? Ayaw na kitang makikitang naglulungkot-lungkutan na naman, ha?
Hindi na.
Ha?
Hindi na yun mangyayari.
Kaya nga, sisiguraduhin mo sa akin na hindi na kita makikita naglulungkot-lungkutan.
Ah, hindi na.
Ha? Hindi na kita makikitang broken.
Promise, hindi na. Hindi na nga, ni.
Ha? No, masaya na siya. Appear diyan. Appear, appear.
Sabon, tanga ka. Ayop ka.